Ganda na. Ayan guys, oh, Mag-harvest na ng bangus dahil signal number 3 na.
May ano duman?
Ayan. Nanonood kami paano mag-harvest. Makulimlim na ang panahon.
Wala na si Mayon. Kabalik ka ba?
Ayan, nag-harvest na sila doon. Nag-harvest na sila ng bangus. Manonood tayo mag-harvest. Daming lumot, tinatanggal nila yung lumot kasi magbabara daw yan pag tumaas yung tubig. Yung tubig sa dagat, guys. Doon yung dagat, doon. Tapos ito yung mga fish pond. Umaapaw daw yan pagka sobrang lakas ng bagyo. Hanggang doon sa mga bahay. Kaya ngayon, inaalis yung ibang mga lumot para daw hindi siya magbara. Ayan, oh, high tide. Lahat ng mga bangka is nakaparada na doon. Naghahanda na sila sa paparating na bagyo. Ayan, ang ganda. Ganda ng view dito lagi. Ang ganda ng view. Si Mayon, hindi ayun yung Mayon, guys. Oh, nagtatago na siya. Yung klase daw ng hipon, tawag doon. Tawag nila is banami, banami. Tsaka bangus. Yan. Yan ang harvest nila. Ay! Manonood kami. <laughs> Nakakatawa kasi. Mas maganda manood dito, guys, kung dinidrain yung tubig dito sa fish pond. Mas daming ano, ang ganda manood. Nagtatalsikan talaga yung mga isda. Iya. Anong gabos na nindo harbison?
Dai pa, sa darakula.
Yung na-harvest.
Pulok-pulok. Baka ika naman dyan magpulok-pulok ka dyan.
<laughs>
Pwede ay makalaog sa mga ate.
Mga buyon.
Hindi, sa may oyster. Duman, ito Sa seawall.
duman daa. Sa seawall. Ayan guys, high tide. Ang ganda pa ng panahon, oh. Pero mamayang gabi yung dating ng bagyo. Ang ganda ng mga nipa. Ayan, punta kami doon dahil nanonood kami ng pag-harvest ng bangus. Doon. Sa ano yun? Doon. Punta kami doon. Nag-harvest sila doon.
Yes, daming lumot. Tinatanggal nila yung lumot kasi magbabara daw yan pag tumaas yung tubig. Yung tubig sa dagat, guys. Doon yung dagat, doon. Tapos ito yung mga fish pond. Umaapaw daw yan pagka sobrang lakas ng bagyo. Hanggang doon sa mga bahay. Kaya ngayon, inaalis yung ibang mga lumot para daw hindi siya magbara. Ayan o, high tide. Lahat ng mga bangka is nakaparada na doon. Nagpipahanda na sila sa paparating na bagyo. Ganda ng view dito lagi. Ang ganda ng view. Si Mayon, hindi ayun yung Mayon, guys. Oh. Nagtatago na siya. Ah, yung klase daw ng hipon, tawag doon. Tawag nila is banami. Banami. Tsaka bangus. Yan. Yan ang harvest nila. Ay! Nanonood kami. <laughs> Nakakatawa kasi. Mas maganda manood dito, guys, kung dinidrain yung tubig dito sa fish pond. Mas daming ano, ang ganda manood. Nagtatalsikan talaga yung mga isda.
Uldot na so ihag.
Darakula naman siya, no?
Hold on,
Ayan, naglalagay sila ng net. Ayan na yata si... Ah, ayun, nagtatalsikan daw.
Oh, ito na oh.
Ang ganda tingnan.
Uy, sayang. Uy, sayang.
Tatalsikan.
Dakulaw dito. Uy, sayang.
<laughs> Dara.
Dakulo.
Ayan, nakita niya yan.
Uy.
Oh, eh, nagtatalsikan, nakakatawa.
Malos yung mga niya. Ito na oh. Wala to.
Nagtatalsikan yung mga bangus.
Add to basket ka.
Add to cart.
Ayan ha. Add to cart. Ug. <laughs>
Pulok-pulok ka na.
Uto pa daw naman oh. Uy. Uy, sayang. Uy.
Dakulon. Oh, tatalsikan. Uy. <laughs> Ay, dami.
Dako.
Dakulon.
Sayang. Sayang. Oh, nakaano na nakasubod ko na.
Tatalsikan. Ay.
Matabang na nga na ko daw ito.
Magayunan mag-ano. Nakaluwas na baga sa net. Oh, saradit pa. Grabe, dakulon.
May Dracula ang kaya nakikita Dugs.
Ayan o, nakikita niyo. Tatalunan sila.
Ayun, Dracula.
Oh.
Ayun. Puto sa papalpak pa naman.
Oh, ay. Magayon, oy, tatalsikan.
Uy! Dakulaw yun. Dakulaon yun. Uy!
Uy.
Nakadaan sa basket.
Ma-add to basket na kamo.
Uy!
Uy, laki!
Liwat.
Dakulon.
Daw.
Oh.
Magayon ang pagilingon.
Ito pa oh.
Ayan oh, net. Ayan. Hindi pa siya ganun kalaki.
Day! Hindi na ka mag-agi. Dahil man, ano man sila
Pagkaton man nindo.
Kagaton man ka.
Kutsi, mada ko pa kutsi kaya no?
Go, Kutsi, go! Dakulaw sa nakatakas.
Sus, nagtatalsikan.
Gulat sa kayo doon. Uy, sa kayo.
Saradiyot, padakol man pala na saradiyot, ano?
Dakulon pa sa
Uy.
Ito, naglalataw, naglalataw na sila, guys.
Naglalataw na sila, guys.
Ayan na. Nag-give up na sila mag
Uy, tatalunan.
Sayang. Dakulo na mga katakas na dakulo. Teka, ikakawan na sila. Add to cart siya. Add to cart pa yan. Ano pa gatong sa dito yan? Tulpuan. Ako, ba na tulpo? Lukso pala kasi bago. Ano talaga?
Parang sa andara pala.
Ayan guys, oh, may bumili na agad ng 2 kilo. Malaladara ko na siya, oh.
Saktong size lang ata.
Tama lang.
2 kilo.
Timbangon. Maliit pa.
Ay, sayang.
Dati baga dakulo na kay arog kay nano. Nadarakula pa yan eh.
Tuway.
Nag-i-repeat pa lang sila dyan. Pinaipit.
Dahil nakakaano.
Nagluwas-wasang.
Nawara sa payo. Si Kuchi, oh, magpapangkiman.
Ito may saro pa.
May saro pa pa naman, oh. Ito pa, may ano, makakaligtas.
Nanadara ko lang ang pangalan. Chara, cha, cha.
Lahat na ako may
Cheche, tara, uwi na. Kain yan, oh. Nipa.
May dakol, dakol.
Ang daming fish pond. Dito kami, guys, nanghuhuli ng mga halaan noon. Ah, doon pala sa may. Ito, guys, fish pond, oh. Ayan, puro fish pond. Ayan, doon kami nag-harvest kanina. Ngayon, pupunta kami dito sa seawall.
Sabi nga nung namamati. <laughs> Matay yan na talaga.
Guys, ito yung seawall. Ay, ang lakas na ng alon. Dinig na dinig dito. Doon kasi sa kabila yung alon, guys, yung dagat mismo.
Ay, duman sa may gilid.
Ang dami din, guys, nagtumatambay dito. Sinisafety na nila yung mga bangka kasi iaano rin yan. Ayan. Doon din may nag-ano.
Evacuate na siya. Wala pa sa bangka naka-evacuate. May bangka ito.
Ah, bakawan. High tide. Ayan, nakadaong na yung mga bangka kasi nga nagbabagyo. Ano na? Bangka. Kailangan ng talian ang mga bangka.
Dead. Dead.
Makulimlim ang kalangitan. Ang daming mga palakaya. Guys, oh, dito na nila. Dito na nila dinala.
Kayo, no? Mapitis daw ako pag
Natunaw pa dyan.
Magayon,
Uy, makadiretso kami dyan. Let's go, mga Kamangyan.
Ayan.
Kaukay.
Mangunguha ng nipa. Bunga ng nipa.
Barion mo, te, barion mo.
Barion mo.
Yan, very good.
Tapos paikutan mo, matagas.
Butongon mo, butong. Ikot.
Yan.
Ikot mo yarn. Uy!
Yun. Nipa.
Pero ito, ano, matagas na ito.
Ito, matagas na itong darakula.
Yan mo, te. Si Kuchi, oh.
Yun. Nipa. Bunga ng nipa. Masarap yan, para siyang buko. Yan.
Nakakalasing. Yan.